Hi guys, ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Pwede ako mag-take advantage sa sitwasyon namin para sa mga tulong ninyo. Kumbaga magpapaawa ako sa video, hindi ko isasama lahat ng mga nagbibigay sa amin, pati yung mga pinapabili sa amin na galing sa mga nasa ibang bansa. Pwedeng-pwede kong gawin yun pero hindi ko ginagawa. Alam nyo kung bakit? Kasi gusto kong ipakita sa inyo na kahit na ganito yung sitwasyon namin ay hindi kami mapansamantalang tao, na hindi habang buhay ay gusto kong umasa sa mga tulong na binibigay sa amin. Gumagawa ako ng paraan sa simpleng pag-a-affiliate. Yes, may free sample, pero kailangan ko mamuhunan sa ngayon dahil kung minsan ay nire-reject pa ako sa mga ibang store na ina-applyan ko ng free sample. Kaya maraming nagsasabi na kapag ka nagbubukas ako ng mga parcel ay napakaluho ko na daw, mas inuuna ko pa daw yung mga ganong bagay kaysa sa pangangailangan ng pamilya ko. At baka nga daw magsawa yung mga tao na tumulong sa amin dahil nga daw kung ano-ano yung pinagbibili ko. Kagaya nga po ng sinabi ko, uunahin ko pa rin syempre yung mga pagkain at pangangailangan namin. Hindi naman po ako kikilos para lang sa pansariling intensyon. Lahat po ng ginagawa ko, yung mga binibili ko, miski itong pagpapadental ko, lahat po yan ay may sponsor. Hindi po ako basta-basta pupunta sa isang lugar o sa isang bagay na kailangan kong bilhin para lang sa pansariling kagustuhan ko. At kaya ko rin ginagawa yung mga ganitong vlog na syempre para maiba naman yung mapanood ninyo at hindi na lang puro sakripisyo yung ipapakita ko sa inyo. Gusto ko din maipakita sa inyo na kahit na ganito yung sitwasyon namin ay may improvement sa mga sarili namin, sa kalagayan namin, sa estado ng buhay namin, at sa lahat ng sitwasyon na kung ano man yung ginagawa namin ngayon. Sa totoo lang ay hindi ko naman kailangan talaga magpaliwanag pa dahil sa mga totoong sumusuporta sa akin ay kilala ko simula umpisa. Sa 3 taon ko na pagbablog, ngayon pa ba ako panghihinaan ng loob dahil sa mga sinasabi ng iba? Hindi naman ako nag-vlog para humingi ng simpatya. Ginagawa ko to para sa pangarap naming pamilya. Kaya kung ano man yung nakikita nyo sa bawat video ko, yun yung totoong nangyayari sa buhay namin at hindi ko kinakahiya o hindi ko itatago ano man yung mangyari. Lahat tayo may mga kanya-kanyang pangarap. Bukod sa pangarap ko na mawala ang mga sakit sa pamilya ko, syempre pangarap ko din yung ibang bagay para sa sarili ko. Kaya kung pipigilan nyo akong banggitin yung mga pangarap ko dito sa pagbablog ko, doon na po ako hindi papayag. Hindi po ako nag-vlog para magpakontrol sa ibang tao. Hindi naman po sa nagmamalaki ako, pero nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng mga tumulong sa akin. Pero sa ganitong sitwasyon na kung ayaw nyo yung mga ginagawa ko, ayaw nyo yung setup ng pagbablog ko, hindi ko na po kayo mapipilit. Basta ako, gagawin ko pa rin kung ano yung tingin ko makakabuti para sa pamilya ko at wala akong inaargabyadong tao. Yun lang, salamat po sa inyo.